So hello guys, uh, dito tayo ngayon sa puno ng durian. And to seven years old tree. Ang ginawa natin is nag-prune tayo ng mga sanga. Uh, nag-apply tayo ng fertilizer. Yung canopy na sinasabi, eh, yung dito sa dulo ng puno, ng dahon, doon tayo sa baba. So maghukay tayo. Dito, maghukay tayo dyan. Ito. Mag-apply tayo ng almost three kilos na abono, sixteen na abono. And yun, ganda na siya na pruning natin. Kasi para mapasok yung hangin tsaka matamaan ng sunlight yung mga branches. Kasi dito lalabas yung mga bunga niyan. Yan, dito. So yun. And the good news is ito na yung mga pinagkagawa natin sa durian. Yun na. Ito na yun. Bulaklak na guys. Yun. Mm. Ganda na guys. Yun po sa taas, kung hindi ko alam kung makita pa. Ayun, ayun. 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 Second, ano niya na to? Ay, third flowering niya na to. Dati, namunga siya. Isang piraso lang rin. First flowering niya yun. Tapos yung second flowering niya, ilang bulaklak lang rin na may na-develop. Tatlo pero nahulog. Hindi ko alam bakit. Sana ito may ma-develop na dito. At matikman na natin kung ano siya, anong <laughs> durian to. Tingin ko Arancilio yung variety nito eh. Pero sige lang. I will keep you updated sa ano mangyayari nito sa bulaklak na to guys. Ito lang, ito lang rin nasa nga yung namulaklak. Ito. Ito, papunta doon. Ito, pero itong dito, dito, wala pa. Pero dati, namunga na to. Dito na part. So, sige lang. After nito, yun. Ito, before siya mag buka, spray tayo ng foliar lang siguro. Tapos pag nagbuka na siya, pabayaan na natin.
Kasi ang mag-pollinate dito mostly is the bats. Sa gabi lang to sila na-pollinate guys. Bats ang nag-pollinate dito. Kaya wag tayo mag-spray ng mga insecticide sa pag-open niya ng bulaklak. And the next application of the spray is ano na, sa ping pong size na ball na yata siguro or baseball size na ball, doon na tayo mag-spray ng insecticide. Ayun guys, ang dami. Ito. Ayun. Salamat at namulaklak ka na. Ayan guys, ang ganda. So, stay tuned lang guys para updated kayo sa progress nito. I-update ko kayo palagi pag hindi busy sa school. Thank you guys, ayun lang.